Tumpukan. Magkano kaya ang tumpok dito?
Ah, boss, sandal lang ka na Sandal lang, boss, sandal.
Magkano ang tumpok, brother? one hundred.
Tayo, one twenty.
Ayan, kilo.
Hindi, isang tumpok na yun, isang ganito, sandal.
Sandan lang. Oh. Na? <laughs> Tikman mo. Uy, isang magandang buhay mga Kafarmer. Alam nyo kung nasaan tayo ngayon? Nasa Malabon. Grabe, naligaw tayo sa Malabon. Ayan, nandito po tayo sa Malabon ngayon at nasa gilid po tayo ng fishport. Mga Kafarmer, busy-busy sila. Ayan, oh. Yung palengke nandito lang sa kabila. Ayan. So, ayan po ang scenery. six forty in the morning. Dito po sa ah, Malabon. Ayan.
At hindi po bumubula. At kahit itim ang sapatos ninyo, ay hindi po namumula.
Tingnan natin, ikutan natin.
Gaya ng ibang pandikit. Wala stick ang kapit. Lahat ng bumibili ay bumabalik. Bumibili sa mga chismosang kapitbahay man.
Tayo sa gilid eh, no?
Sa mga walang syuta dyan, sigurado magkakaroon forever sa pandikit.
Ito muna. Umpisa natin dito sa may ano. Ang mura ng isda. <laughs> Parang presyong ano din lang. Ayan, oh. Ito atang fishport ba? Tama ba? Shoutout pala kay Brother Jesse Navotas. Jesse Narciso. Ayan, oh. Bebe, meron din silang maya-maya, oh.
Sir, labay sir.
Magkano labahita?
Sir, yung kape.
Ha?
one fifty.
one fifty? Maya-maya, tol.
one fifty kilo.
Ha? Ha?
one fifty kilo.
Ito?
Oo, oh, murang-mura lang. Laman, oh. Doble best.
<laughs>
Wait lang po. Doble ko lang po.
Nakulayan. one hundred fifty. Pinakamurang maya-maya. <laughs> Ayan. Oy, dito pala, oh. Grabe. Tambak palang isda dito, mga Kafarmer, ha. Fishport, eh. Ayun. Mura, ha. Mura po yung ano nila doon. Bagay. Ayun, oh. Daming isda. Tumpukan. Magkano kaya ang tumpok dito?
Ah, boss, sandal lang ka na Sandal lang, boss, sandal.
Magkano ang tumpok, brother? one hundred.
Tayo, one twenty.
Ayan. one hundred. Tumpok.
Lumot-lumot, sir. Kita.
Ito, paborito ni Papa yan, oh.
Oh, masarap yan, lumot. Nandiyan pa ata niyan.
Dalang kilo.
Sobra-sobra na ba? Galunggong, matambaka.
Matambaka.
Danggit.
Danggit. Magkano ang danggit?
Sanda niya.
Ang kilo?
Hindi, isang tumpok na yun, isang ganito, sandaan.
Sandaan lang?
Sandaan.
Oo. Mura na eh.
Piso, piso, lapo, lapo.
<laughs>
Isang daan lang po kilo, lapo-lapo, mga kaibigan.
Laki.
Bargain na lang to, bargain na, sariwa yan.
one hundred eh.
Bagong huli. Patay lang sa yelo yan, no?
Dito, one hundred lang ang kilo.
Ito puro, puro one hundred ang kilo.
Oo. Oh, labahita, labahita. May tumpukan. Isang daan ang
Labahita, isang daan, no?
Yan.
tumpukan.
Tinalo pang Casiguran nito, ah.
Mura lang dito, mura lang.
Mura lang po dito sa bayan, sa Malabon.
Oh.
Marami rin dito nag-drop.
Yung fishport dito, brother, saan?
Fishport sa Navotas yun.
Navotas.
Anong oras ang ano doon, bakbakan? Gabi, no?
Gabi rin, tsaka meron ngayon sa ano, sa may market gate.
Ah. Eto, palengke na to ng Malabon to.
Boli, ano to, Punduan ng Malabon.
Ah.
Shoutout tayo. Ayun yung palengke na, ayun yung palengke ng Malabon.
Oo. Oo.
Yeah, may shoutout daw. Kate, sino may shoutout mo?
Ayun pala.
Marami rin din nagbablog din dito.
Oo.
Kate, sino may shoutout mo?
Mura eh.
Sino? Oo, kaya marami nagbablog, mura isda rito.
Shoutout kay Gaspar.
Galing ah.
Shoutout! Ah, Joel Martin.
Joel Martin, number eight.
Lapu-lapu, one hundred lang kilo, lapu-lapu.
Talaki ito. Ito yung binigay sa atin na sa Iba Zambales.
Grouper, oh, grouper, oh. Isang daan lang kilo niyan, yo.
two fifty.
Napakamura, oh. Isang daan lang kilo niyan.
Grouper, grouper. May nipis lang ipiyong ah.
Ayun, yung sungayan nyo. Ay, ayun yung panong sungayan yan. Yung uh, tinatawag nilang uh, Kastila.
one hundred lang ang kilo. Sariwa.
Oo, ne.
Isda yan is.
Ayan. Dito pala sa Malabon, kung ano, sasadyain mo, wala kang problema sa isda, ah. Pero naka-season din siguro yan. Oh. So, nasa Navotas ang pondohan pala, yung pinaka fishport nila. Oh. fifty pesos, dilis. Ayun na, ang dorado. No, one hundred twenty, oh. Loro, oh.
Lalaki ng tilapia, eighty lang.
Sarap to pang ihaw eh.
one hundred seventy.
Babalik kami twenty. Oh, one twenty lang.
Ano? sixty.
Kano dyan?
one twenty lang eh. Ano, bagong dating sariwa oh. Matambaka.
Dito na yata yung bilihan ng isda sa labas. Andun yung palengke.
Basta kuya, fifty lang po.
fifty.
Ayan na, sandaan. Ayan po kuya, sandaan ang lahat yan. Dalawang kilo po. Tilapia, bossing.
Kano dyan?
ninety.
ninety pesos.
Ito oh, ninety.
Na? Oo. Tumpok na, ano? Yellowfin. Ayan.
Panate, pili na.
Boss, kuha na. Pwede lang to, kuya. Ayun laman yan, yan. Mataba yan, oh. Baklat.
Bakla. Oh, mangga, oh. eighty.
Sino nagsabing mahal sa Maynila? <laughs>
Nagulat nga ako, mura pa sa...
Ang mura, mas mura pa yung mga isda dito.
De, pero iba yung...
Iba yung uh, sariwa, oo, pagkasariwa niya. Given naman na yon, syempre, yelado na po yan eh, bago makarating dito. Pero hindi mo naman masasabing uh, sira, di ba? Okay na okay pa rin. Oh, yan mo, yung yellow fin na yan, okay na okay pa.
Buwan, sandaan.
Oh.
ninety ulo, pagsigang.
Oo. one hundred na lang palang mga bonito ngayon, ano? Isang buo na yun.
Ito, maliliit na ito eh.
one hundred pesos, oh. Oh. Mura talaga dilis. fifty pesos tumpok.
Sariwa, galunggong.
fifty pesos tumpok din, oh. Dami na, oh.
Kwenta, galunggong.
Ang Diyos gagawa sa mga taong lumalapit sa Kanya at nagtitiwala.
Ano ba, sa lagaw? Boy, fifty lang ang mga kuya.
fifty, oh.
fifty.
fifty, ah.
Ito ba kuya?
Galing, eh.
Nakarinig na hindi niya dinirinig ang ating mga daing sa Kanya.
one fifty.
Ay ayon sa kanyang banal na kalooban.
Na, bebe.
Kayo'y wala sapagkat hindi kayo nagsisiping. Nagsisiping kayo at hindi kayo tumatanggap. Sapagkat nagsisiping kayo
thirty na lang yan, ha. thirty. one hundred fifty ang tumpok.
Binibigay ng Diyos dahil hindi ayon sa kanyang kalooban, para lang sa iyong sarili, hindi para sa Diyos. Pero yung mga nagsisiping na para sa Diyos, yung taos puso nila paghingi, Ng Diyos. Pinagpapala sila sa kanilang paglapit sa Diyos.
Ayun oh. Ang haba ng bentahan nila ng isda dito.
Di ng Panginoon. Ang Diyos pala tumutugon ayon sa kanyang mga kalooban.
Pero solid.
At kung tayo po ay lalapit, ang Diyos ay lalapit
Ito na, palengke na tayo. Pasok na tayo.
sa kanyang hindi sa masama.
Ayun, pasok na tayo sa palengke.
Kapag ka masama, si Satanas ang tutugon sa panalangin ng masama.
Yun oh.
Di ba? Kagaya yung pagnanakaw, nananalangin siya na huwag siyang mahuli. Ah, di ba?
Mm.
Sinong Diyos ang tinatawagan niya noon? Hindi po Diyos ng may lalang ng langit at lupa. Hindi Diyos na nagbigay sa kundi Diyos ang
Ito na yung loob ng palengke mga ka-farmer ha. Oh, daming karne oh. <laughs> Puro karne na halos. Kasi yung isda nga naman, pa paano ka pa pupunta do dito kung may isda ka dito? Talo ka na sa labas. Pero parang may isda pa dun ah. Tingnan natin. Pero kung hindi kayo sanay, magbota kayo mga ka-farmer dahil malupit oh. May mga isda pa pala rito. Ayan, pero konti na lang ata. Yung maya-maya doon may kulay, hindi siya original, kinulayan lang. Kaya one fifty mga ka-farmer. <laughs> Meron pa pala dito sa loob, ano? Mas quality ata yun na andito sa loob. Ayan.
Ayun, oh. Oh, wala niyan sa... Wala nito sa labas eh, na. Maliit. Ini ba ibang klaseng sapsap yun?
Okay, one twenty yan.
Dalawang klase ang sapsap. Yung mapabilog, may patulis.
Basta na sa'yo, boss. Sapsap.
Magkano po yung sapsap?
Sap-sap. one forty o kalate.
one forty kalahati.
two eighty o kilo.
two hundred eighty ang kilo. Ayan. Isdang lapad. Yun ang original. Oh. Na? May kitang sila, oh. Oo, kitang ayan. Isdang dapa. Sugpo. Oh, dati nakabili tayo kay Ate Raquel. Pinirito ata. Ayun, oh. Wow. Langka, ang the best talaga. Eh. Rapper. Oh, oh, oh. Oh, oh. Di ka na papasok, kuya. Makapal na. <laughs> Dali lang, oh. Oh. Galing, ah. <laughs> Nandito tayo sa loob, mga farmer, yung ay, mga gulay na to. Oh. Mas dami nga naman ng tao. Pero tayo mag-aalmusal na yata. Ah. Saan kaya ang kainan dito? Ayun, no? Ito na yung central market nila.
Yun, dito naman tayo sa fruit section. Banana. Yun, no? Mura din yung mangga, ha? eighty mga ka-farmer, ha? Zambales daw. Mm. Mm. Nandito tayo sa side. Napaka, ay, oo, taas yan. Baka ang kinakarga dyan eh.
Agi.
<laughs> Oh, saging. O, sa tapat ng sagingan, oy, mga kalapatids, oh. Ito po ay ang Malabon Central Market. Mura, ha? Pero ano, yung sa loob, parang pansin ko, mas quality siya, no? Oo. Mas quality siya. Tapos at least meron kayong choice. Medyo low budget, pwede ka doon sa sa labas. Kita nyo naman, thirty. Pero kung bibili ako ng galunggong, doon na.
Ha?
Oo, sariwang sariwa din naman, di ba?
Oh.
fifty pesos, one hundred pesos.
one hundred na, ano, na more than two kilos.
Oo. Oo. Sino ang nagsabi nga, ano, di ba? So, depende lang talaga sa pupuntahan mo. Bagay na, andito po kasi ano na to eh, bagsakan talaga. Kaya, mura talaga dito. Fishport eh. <laughs> Naandyan lang oh. Kaya, mura. Mura siguro dito ang sinaing na tuling, ano no?
Uh, na, na ano ko nga yung mga karinderya, sabi
<laughs> Jackpot, no? Oo. Ayan. Checkin natin kung ano pwedeng almusal dito. Sa... Ayun. Ito lang. Wala. Eh. Mm. Kakanin, bebe, oh. Oo.
two hundred lang, madam. sixty pesos na yan.
Pasalubong sa isang kaibigan. No, pwede.
Ano? Opo, pwede yan. Pwede na.
Lalo na kung dadalawin mong may sakit.
Sa birthday, pwede yan.
Oh, birthday.
Kakaiba na.
Wow. Walang kalenderes dito ah. Mukhang magkakiapo na tayo magkakain, bebe. Oo. Oo, doon na tayo kakain. Ayan, abangan niyo po ang aming uh, adventure doon. Pero dito, okay, busog. Busog pa ata ako ah. Busog pa naman ako. Ayan oh, mga kakanin section. Ay, ito pala. Oh. Mm. Mm. Ano? Kaya mo? Oo, oh, hindi daw kakain. Doon na daw sa Quiapo kakain to. Mm. Oh, haba pala ng kainan nila doon, no? Mm. Na? <laughs> Tikman mo. Ayun. Sikat ang pansit palabok dito. Na, ayaw mo? Mm. Haba pala ng kainan nila.
Paano yun?
<laughs> Ayun, no? Lumpiaan pala dito, bebe, ah. Mm.
Ayan. Okay na. Tayo mabibili rito. Ayan, umikot lang kami. Ayun oh, si kuya nakabike lang oh. <laughs> Swerte yung mga malapit dito ah. Kasi yung sapsap na fresh na fresh mga farmer, nasa magkano sa ibang lugar. Dito two eighty lang. Mura. Tapos kung uh, yun nga, nagtitipid ka at uh, ano, lakad-lakad ka lang doon sa may gilid. Gilid, ang dami pong uh, murang isda. one hundred lang ang dala mo, kaya na pang dalawang araw na isda mga ka-farmer. Ayan, sobrang mura. So yan po ang ating adventure sa pamilihang bayan ng uh, Malabon. Central Market na po ito. Ayan na po yung pinakasentro. Ayan. Nasilip natin, pero yung fishport, abangan nyo po dahil uh, schedule pa natin yun. Gabi yun eh. <laughs> Mahirap pa, mahirap pong makipagsapalaran. So yan, maraming maraming salamat at magandang buhay.